What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, for today's episode, simplihan lang natin guys, maglilitsyon tayo ng manok.
Manok!
Ayan, dito tayo guys magla-lunch sa kubo. At syempre, mamayang hapon ay ganoon pa rin, maglilinis pa rin kami at tutuloy pa rin namin yung aming mga gawain dito sa farm.
Maglinis-linis.
Syempre, hindi kami nawawala ng gawain kasi taga-farm kami. <laughs> Ayan guys.
Laki kami sa farm.
Ayan guys.
Paano dyan? Laki kami.
Your Honor, laki po ako sa farm.
Talaga si Gigi.
<laughs> Ayan guys, bago tayo kukuha muna tayo ng bayog pang lechon natin ang
Lechon. Hindi nyo nakikita ito nasa baywang ko ang gulok.
Tara guys.
Aba.
<laughs>
<laughs> Ano, bakit ante? Bakit?
Pang taga natin ng pang natin sa manok. Lekson.
Leksyon!
Pang litsong sikin.
Tara na sa leksyon! <laughs>
Ang lulutuin daw namin guys, litsong sikin.
Ay, leksyon.
O, tara guys!
Tara na.
Diba, bakit ko lang mo? Ito. Parang di mo na hilahin, mahirap hilahin mo. Hindi, putulin ko na lang. Nalabsin tita. Lumatakin ako dito pag nakuha mo yung kamay ko. Paano ko pa naman, pag yung mga kamay ang nakakuha. Pwede na yan. Hindi yung kanya.
Ayan po, nakikita ko pa po dito. Pwede na yan?
Sige, mukha mo.
Kung yung nakaraan guys, sa balde tayo ng lechon. Ngayon, totoong kwan na. Diikot. Diikot ng lechon natin.
Hindi ko magsinin. Wala na.
Ako nagtanim dyan eh.
Ay.
Shifting dyan eh.
Ano, hanga ka, malalaki na yung kwan ka.
Hindi ko maghulog ako.
Ha?
Kyo bitaw.
Cubi ka ba tayo?
So bitaw.
Ini kinuto. Kinuton.
Yun yung sa tatlong tubig.
Excuse me po.
So ayun mga ka-dragon, kukuha tayo ng tanglad. Pampabango sa ating lechong manok.
Ito guys, yung ate, lilitsuning manok.
Pati yan. Kumangtag,
So ayan mga ka-dragon, tutusukin na natin yung ating jumbo chicken. Chicken. Lalagyan natin siya guys ng bawang, tsaka luya, ay luya, sibuyas, and ito, laurel. At syempre tanglad. Mas mabango pag may tanglad. Ito guys, na marinate ko na to kagabi. Magdamag siyang na marinate ng ano, pampalasa. Hindi ko mahirapan ako dito ah.
Ayan. Ayan. Ha?
Oo.
Grabe, ito na.
Baka magdagdag pa din.
Sige.
Sanay na sanay.
Ba't anong iniikon mo doon?
Wala, lagyan ko lang pang dagdag namin no, magkain ka na.
Tapos lalagyan natin siya ng tali dito para hindi siya malaglag.
Sa sunod sa Antiligaya na ganyanin namin. <laughs> Lechonin.
Ano kayang lasa?
Ha?
Anong sabi tita? Negative, positive?
Dito daw, oh, mainipon sa daw dyan sa may kasya. May kalabaw. Diyan daw, marami daw magaganda doon eh. Kahit dito man daw mayroon. Hindi, agbantay tinda. Hmm? Ano yan? Magtingin na tayo. Diyan daw sa may kasya, mainipon daw ng mga islaw. Ano yung pamsilin na. Yung masali ka lang gumipirito ha. Yung doktor. Diyan.
Hmm.
Lechonan!
Tayo.
Sana.
Tabatsoy.
Ikaw?
Nangapasa. Nice na. Pangit din pag masyadong mataas ay mababa. Masunog ka agad.
Kaya yung
Ayan guys, naglaga rin tayo ng kamoteng kahoy. Wow, sarap. Dilaw na dilaw.
Kamuting kahoy na atilubi. Si kape ah.
Ayan, check natin yung ating lechong manok ni Gigi.
Pag mga ganito, okay lang ako mag-ihaw.
Tagay ikaw.
Oo eh, taga-ikot lang ako.
Kain tayo guys, mga ka-dragon, kain tayo ng merienda ng kamuting kahoy. Ito masarap. Ang nagduduwa.
Sino nagupit sa'yo, Antay?
Ako?
Ha?
<laughs>
Dora the Explorer.
Ito pa, nagmodel ko ah. Kapuro yung gunting, gudagod ko. Nama. Hindi makakikita ang sakit na mata.
Ang sarap guys.
Sarap. Hindi.
Ang nanay ka.
Ubos na yung kape ko eh, sayang. Sila Gigi at Santi Pasing. Di nag-asawa sa mangga. Nagkuha na naman sila.
Mamaya may mahimatay na naman dyan.
Masarap pag naksat, medyo naksat siya, na. Mapait-pait.
Butit hindi nag-itim. Ilang araw na yun.
Hindi man. Ang ganda na ng kuwan niya. O kulay. Ang sarap na. Wala kayo nakuha?
Ang mangga. Talo.
Ano yung may santol man?
Napulot na siguro. Indiyan man siya. Kaso ko. Yan.
Sarap ng kamuti.
Matamis? Maalat.
Bukas.
Oo. Gusto ko ng kami.
Yan si Tita Ligaya naman daw magpuligos. Di pa luto yan, Tets.
Ha? Hilaw pa. Makapal.
Toasted.
Guys, tulog yung dalawa.
Sarap buhay, oh.
Yung paangot namin.
Hindi, matagtadan na yung mantika yung bunganga niya.
Kunin ko na lang yan ng tubig. Ganito. Ano?
Santi Pasing, Tita Ligaya. Namoy mantay?
May ma?
Naaway ba? Sibsiban ko na yung magtulong.
Madi makaroon guys. Madi na bangla siguro.
Hindi makaano.
Nakinain ng aso.
Hey! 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 Show!
Naggimas turugan man na, tita.
Madi na maangot.
Hugas.
Magaan lang.
Dakas ka namang galing. Kabil mo kita.
Lalao ka.
Panginoon, maraming salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Kain
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon. Ayan, tinanghali na, hinapon na kami ng
Lunch.
lunch.
Anong oras na rin tayo sa nagpunta?
Akin yung pakpak, favorite.
Kaya nga.
Kasi guys, naglaba-laba pa kami, no? Ang dami pa namin trabaho sa bahay. Alam mo naman, all around.
Gawa muna sa bahay bago kan uli. Go, go.
Kain tayo guys, pakpak. Unang kwan.
Na, naimas dito.
Ganun mo siya.
Nagdayumat na eh. Nay, lang.
Yan, kasta. Pitas.
Pitas.
Iikot. Nako.
Po, natuluan na yung ating kwa.
Tao. Katagal mo bago muna amoy ante ah.
Sobrang tulog.
Bigyan mo ako ng
Napagod ka mag-ikot?
Wala mang
Nakakadalawang ikot ka nga lang.
Nakatulog muna ako. Naku, hindi mo mapungko, Ji. Ikaw nga, Ji.
Nag-cell ko.
Kunti mo.
Wala ante, oh, magkon ka lang talaga. Oh.
O diba, pinapahirapan namin sarili namin.
Ako malalatan ko lata. Hirap magawa. Diksyon daw. Nagpudot ante. Jack mama.
Yung quick ipakain kay Auntie Ligaya.
Hindi, kunin mo na.
Ano na.
Tanggal yung lalat, ito yung lalat niya. Oh. Kaya mo. Ito yung masarap eh.
Masarangsang.
gusto ko yung bagoong sausawan.
Pag high blood daw tayo magkuhan.
Yung balat? May blood ka pa dyan sa kuan.
Ba't sa bagoong na ano?
Sa
Hawakan nyo dyan.
Agtaray pa yata yung manok na eh.
Nabiyag pa isamag.
naluto nga rin sa try pa na.
Galaban pa. Natuluan na yung kwan natin.
Kuha na.
Pigis.
Kain tayo mga ka-dragon. Awan pa agiyabang.
Nabisinan guys.
Baka alas 12 ka.
Wala pa naman din siguro 2:00.
Magdamo lang naman kami mamaya.
Magpahinga lang daw konti ulit sa Teligaya bago magdamo.
Matulog ka na naman, antay.
Mag second round lang siya. Yung tulog. Buti itong mga kadwa namin, kasarap lagi ng tulog. Tip oh, masarap. Tip.
Sarap nga yung iptip.
Itepet, no? Ako wala si Ram, wala kay Rambo ah. Ay kay Brownie. Baka mainom mo yun sa baso.
So ayun mga ka-dragon, yan.
Ito sa atin, oh.
Kumuha din kami ng mga anong tawag dito, ante? Pinag-islaban, pinaglagarian ng ano. Kasi nag-harvest sila ng puno ng mahogany. Ay humingi po kami sa may-ari para gawin namin upuan dun sa kubo.
Baka makukulatan yung patigpanay.
Islab. Saan?
Ayan.
Ha?
Ay, islab. Daming islab.
Hindi, kakapal pa oh.
Ito, oh.
Nagdagsin ko na una yun niya.
Ay, may-ari. Nagpaalam naman si Auntie Ligaya. Ay, si Auntie Pasensya pa rin niya. Pare Dudoy.
Friendship di kanyon.
Ay pare. Sabi mo magkuha ka ng bang, mare.
Tagi-isa lang kami.
At magpay ate ani.
Iwan mo rin yung isa, mare.
Ate niya.
Saan?
Ano?
Parang kabagdigsin man niya.
Ilan na? Ito sa amin, hindi ko iwan mo na.
So, ayan mga ka-dragon, tapos na naman ang aming
Maiksi.
yan. So, tapos na naman po ang aming mga gawain dito sa farm. Yan, bali, uwi na rin po kami at ayan na po ang ulan. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. We love you all guys. God bless all.